Ano ba nangyari kay Pele? O, lapit na.
Na isang lambang.
Tawan-tawa naman yung kapatid.
Landing stations.
Circle there, take picture. Yan. Okay na, tanggal na. Hello! Finally! Nakapagbakasyon din kami para sa birthday ni Papa.
Yes, day 1 dito sa Singapore. <laughs>
Singapore! And ang aga namin gumising kasi ang flight namin ay 5 o'clock ba?
Yeah, 5:40.
5:40.
5:40 ng umaga. So dumating kami dito ng 9. Around 9.
Yes.
Tapos
Nag-check-in kami agad.
check-in agad. Ang bait ng hotel kasi pina-check-in na kami ng 11. So nagbabala kami ng gamit tapos kumain kami sa Lau Pa Sat.
<laughs>
Lau Pa Sat, di ba?
Yes.
Na sa likod lang pala ng hotel.
Ah, may nakikita ko sa likod natin.
Ano? Marina Bay
Minsan. Ah, ayan.
Sands. Oo nga, no?
Ang ganda.
Sabi ni Pele, why is there a boat on top of a building?
<laughs>
Yun, so kumain kami sa Lau Pa Sat. Ang saya kasi may white rabbit na ice cream.
Ay, correct. Grabe.
Tapos after nun, balik sa hotel, pahinga ng konti, and then nag subway.
Yes. First time mag-subway ng mga bata na naaalala na nila kasi yung una ni Pele nun sa Hong Kong, diba?
Oh, Hong Kong pa.
Oo.
Oh, maliit pa siya nun eh.
Correct.
Tapos, si Vika hindi talaga niya maalala. <laughs>
Oo, tama.
So, first time. Tapos, ganda, ang ganda talaga ng public transport dito sa Singapore. Sana someday sa Pilipinas din. Maging ganito kaganda.
Trauma.
So, ngayon,
True at saka tama. Trauma. <laughs> Okay.
so ito first destination namin, isa sa pinaka talagang gustong puntahan ni Pele dahil mahilig siya sa halaman. Dito kami sa Gardens by the Bay.
Correct.
You know. Anyway, tingnan natin ano bang meron dito sa Gardens by the Bay.
Gardens by the Bay.
Iniwan na tayo ng dalawa.
Correct. Ayun sila.
What you say about Singapore, Pele? Yung sabi mo kanina, it's not that ano.
Oh yeah, it's not that hot naman in Singapore, just most of the time.
Ano lang?
Like mild.
Mild hotness.
No.
<laughs> So, ano talaga?
Not really.
Huh?
It's not really hot in here. It's mostly windy.
Windy, okay.
I'm getting blown away!
Okay. Sa napanood ko na K-drama, yung Little Women, <coughs>
Yes, my orchids there. My orchid.
wait! Na ang, please! Na ang storya, sa napanood ko na Little Women, na ang storya ay tungkol sa mga orchids at nagpupunta sila dito.
My favorite K-drama.
Parang ito, ito yung pinuntahan na ending na scene. Kung saan umakyat sila sa taas. I think this is the one. Ito yun, feeling ko, ito yun sa Little Women. Yung ending scene, di ba? Nung magkaibigan na napunta na sa kanila yung pera.
Pele, say hi.
Hi.
Ayan, nandito na kami sa loob ng Cloud Forest dito sa Gardens by the Bay.
Ganda nung ano, ay!
Mama!
Ang gaganda ng halaman!
Yep.
Avatar yung theme nila ngayon eh.
Wow! There's your super tree! Day Day 2 of our birthday vacation. And medyo na-late kami ng gising because napagod kami kahapon. Pero merong isang model.
Because stop posing.
Ano ba? Hayaan mo siya. She's a model. Yes, come on, model. Tan ta tan ta tan ta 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 tan ta tan ta tan. Chuba! Chu chu chuba! <laughs> So bukas gigising kami ng maaga para mas marami kami mapuntahan. Pero ngayon okay lang na na-late kami ng gising kasi napagod kami kahapon. Okay, so saan tayo pupunta? Kain muna lunch.
Lunch.
First stop of the day, nandito kami sa Funan and sobra ako natuwa kasi pwedeng pumasok ang bike sa loob ng mall. Hello!
Hello, Mama.
Nakakatuwa, di ba?
Galing na may bike.
May bike, ano, lane sa loob ng mall.
Bike loob ng mall. <laughs>
I love it. Okay, now where to eat? Papa.
Hello.
Vika. Ay, nakapamewang pa rin si Madam. <laughs> We are gonna eat there. Flavors. Food court siya. Ganda ng Funan. Ellis first food for today. Kahapon niya pa gustong kumain ng fishball.
Fish ball.
Cereal prawns, rice, duck, vegetables, and calamansi juice.
Yeah, you're eating, Papa's eating
Yum, yum. Sobrang sweet naman ni Lola. Aw, couple goals. Aw. May isang batang masaya. May batang masaya. Dessert time. Pele, what did you order?
Ice cream.
my friends.
What about you, Papa?
Ice cream.
Me too, ice cream. And you? <laughs> White rabbit.
White rabbit.
Kailangan niyo nung kabili ng white rabbit. Mm. Good.
Diane.
Oh, wow, sweet.
Nice. Thanks, machine.
<laughs> You like it? You like the picture? We really like that building, oh. Ang colorful niya sobra. And dito tayo sa, ano ba ito? Ayun yung sands there. Chuk! Ayun. And nandito kami sa parang tulay.
Wow! Punta kami dito sa Art Science Museum. There it is. Okay, let's go. We go to Future World where art meets aray ko. <laughs>
For art meets
Eh kasi, and this is from teamLab. Woo! Wow! Oh! Oh! Vika! Parang naluluha ako kasi nakikita ko at nararamdaman ko na masaya ang mga bata. Oh. Go! Hi! Wow! Woo! <laughs> Yeah! Wow! <laughs>
Is the monster gonna get no?
Hi, Vika! What are you drawing, Vika?
I'm drawing jellyfish.
Hi, Kuya! What is that? Ooh, nice. Here's mine.
And a 3.
Oh. Hit. Okay. There!
There it is.
There's Mama's drawing and there's yours. From this to that. Yay! <laughs> Oh, there's Mama's drawing. That's my drawing. That's Mama's drawing the eye. Little girl. Oh, that's Kuya Pele. Hi, Kuya Pele. Oh, that eye again. There, Vika and Naya. Yeah. There you go, Vika.
Wow!
It's a siopao.
Siopaw.
It looks like you. Huh?
May kape.